Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, chapter three verses fifteen to seventeen. At paghariin ninyo sa inyong puso ang kapayapaang kaloob ni Kristo, sapagkat ito ang dahilan kayo, kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayong lagi. Ang mga salita ni Kristo ay itanim ninyong mabuti sa inyong isip. Magpaalalahanan kayo at magturuan ng buong kaalaman. Umawit kayo ng mga salmo, mga imno, at mga awiting espiritual na may pagpapasalamat sa Diyos. At anuman ang gagawin ninyo, maging sa salita at sa gawa, gawin ninyong lahat sa pangalan ng Panginoong Hesus. At sa pamamagitan niya ay magpasalamat kayo sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Napakaganda ng mensaheng ito sa atin. Ay patuloy na imbitasyon sa atin upang pahalagahan at paghariin ang kapayapaan. Kaya kuminsan ang greetings natin sa simbahan, sumainyo ang kapayapaan. Kaya ang sagot ng ating mga kasamahan ay sumainyo rin. Ito napakagandang regalo ng Diyos sa atin, na magkaroon tayo ng kapayapaan, magkaroon tayo ng kaligayahan bilang isang katawan. Ang katawan ni Kristo ay tayong lahat ng mga magkakaibigan, mga nagsisimba, mga mananampalataya na pinagkalooban ng Diyos ng grasya. Kaya ang patuloy niyang sinasabi sa atin, magpaalalahanan kayo at magturuan. Ibig sabihin, maging concern sa iba, hindi lang individual, kundi ituro ninyo, ibahagi ninyo sa iba ang mapalapit sa Diyos. Kaya sa akin, ito ang napamahal sa akin, ang maging bahagi ng aking Misyon ang pagbabahagi ng salita ng Diyos dahil ang pagbabahaging ito ay kapupulutan natin ng aral at sana'y magsama-sama tayo na maligaya kasama ang Diyos. So ito po muna ang aking ibabahagi at manalangin tayo. Ama, makarating nawa sa iyo ang aming pantakip silim na dasal at tulutang patuloy na manahan sa aming mga puso't kalooban ang pananampalatayang ipinahahayag sa aming mga labi. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. At pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Patuloy po nating gawing viral ang salita ng Diyos. Salamat po.